Ito yung ano guys, dito kayo makakahanap ng maraming paninda guys. Dito sa Baclaran Bagong Milenyo Plaza, ayan. Madami rin dyan. Ayan. Dami dyan. Nakakatakot lang kasi dito mag-ikot. Ayan. Tapos, itong street na to guys, ito yung mga bilihan ng sapatos. Yan, dito lahat puro sapatos yan dyan. Yan. Record natin. Yan, dito yung mga bumibili ng sapatos guys. Dito. Mga wholesale ng sapatos. Ayan. Kuya, anong street to kuya? Harrison? Okay, salamat. Salamat po. Sige na, mag-hi kayo.
Ay, kala ko nagpa-vlog si ate.
Vlog nga ako, nagpa-vlog nga ako.
Ay, nagpa-vlog niya. Ay, ate.
Oo. Ayan, shoutout kayo. Sige na, saan ba ang province nyo?
Ako nga pala si Mito Flores sa Negros, Negros Occidental.
Saan ang province nyo? Okay, sige, mag-hi ka sa family mo. Dali na.
Hi, hi guys. What's up?
Ay, kita nyo, mamaya i-upload ko to.
Yo.
Yeah. Ah, wait lang. Hi kayo.
Hello!
Saan ang province nyo? Saan ang province nyo?
Ako yan.
Ah, okay. Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan.
Love you.
<laughs> So, ayan guys. Ito yung kahabaan ng Harrison. Ayan, Harrison po ito. Ito yung bilihan ng mga tsinelas, sapatos. Ayan. Dito guys. Dito nyo makikita lahat. Ang daming tsinelas guys. Daming tsinelas. Sige, mag-hi kayo kuya. <laughs> Sa vlog. Ayan, dito yung mga tsinelas guys. Ayan. Dami. Mga wholesale ng mga tsinelas guys. Ang dami oh. Dami. Ayan, sa mga gustong magnegosyo ng tsinelas, ayan, dyan ha. Okay. So, ayan po guys. Para may idea kayo. Ito Harrison Street to, Harrison Street. Ayan, dito yung mga wholesaler ng mga tsinelas.
Hi guys, welcome back to my channel. Ayan. Itong vlog na to, ito ay isang request po ng isang viewer na i-vlog ko daw kung saan makikita yung mga bilihan ng murang mga murang jersey po. So ito guys, kita nyo yung sa dulo, merong PS Bank dyan. PS Bank. Okay. So ito yung street na to guys, Kapitan Ambo. So Kapitan Ambo ito guys. Pakita ko sa inyo yung buong kahabaan na to. Okay po. So guys, ito yung kahabaan ng Kapitan Ambo. Kapitan Ambo po. Ayan. 142 Kapitan Ambo Street. Dito rin merong mga ano po, mga bilihan ng mga manikin. Ayan guys. So tandaan nyo lang po yung ano ha, Kapitan Ambo. Kapitan Ambo. So dito guys yung mga bilihan ng ano, bilihan ng mga jersey po, yung murang jersey. Ayan dito. <sighs> Ayan po guys, magtatanong tayo kung magkano yung mga jersey. Ayan dito sa loob na to guys. Ayan, dami dyan. Kapitan Ambo Street. Ayan, dito lang po guys. Ano po? So ito guys, yung ano ha, Barangay 78, Zone 10, Kapitan Ambo. Sa ano, Kapitan Ambo, ayan. Street. Ayan, dito yung mga bilihan din ng mga ano guys, oh. Wholesale ng mga manikin. Ayan dito guys. So, ang daming pwedeng mabili, no? Ayan. Kapitan Ambo Street, 142, Pasay City guys. Ayan, dito kayo makabili ng mga murang hanger, mga manikin, ayan. Wholesale guys, mga jersey po.
So, ayan guys, welcome back. Ano, sa mga naghahanap ng mga jersey po, ayan dito, Kapitan Ambo Street, Barangay 78, Zone 10. Ayan. Ayan mga bilihan ng ano po, mga jersey po guys.
Okay, tama pa na
Bilihan ng jersey po. Ayan dito guys yung ano, Kapitan Ambo Street, Barangay 78. Ayan. Ayan, dami dyan guys, oh, mga jersey. Jersey. Ito po yung mga jersey dito. Ang minimum po is 6. Then 1 socks po.
95 ang price nito. Ito 95, 100.
Ayan. <laughs> Oo nga. <laughs> Oo nga.
Sige, sige. Delete mo, delete mo, delete mo kasi marinig.
Oh, ito po yung ano ha, yung mga jersey dito. Ayan. Bali, 6 yung minimum.
Limang kulay.
So, iba-ibang kulay. Ayan. Oh, ang dami, diba? Oh. Oh. So, dito po guys, per sako to ha, per sako. Ayan. Okay, yun lang. Ayun guys, Barangay 78, Zone 10, Kapitan Ambo Street. Ayan. Dito lang po yan guys ha. Yung dulo niyan, merong PS Bank. Ayan.